Hi mga paps, kamusta kayong lahat? Good morning, good morning dyan. Dito hapon na. Habang wala akong ginagawa, gawa natin ng video tong ano. May binibenta kasi kami sa amin na ano na sasakyan yung katrabaho namin. Pero ito sa kliyente niya dahil ayaw na yata ng sumakit ng ulo. Ako yung nag-diagnose ng sasakyan na to. Ito ay Chevrolet Cruze 2011 model. So dalawang technician na yung gumawa nito. And dahil limited yung oras kasi nila sa pagda-diagnose dito, parang naka 3 hours each na sila, so 6 hours na yon. Napaandar naman nila pero hindi tuloy-tuloy yung andar. And then nung pinarada sa labas, lumamig. And then pinagawa sa akin, ayaw nang umandar kasi matagal siyang na-stuck sa labas. Pero ginamitan ko naman ng jumps booster pack pero ayaw pa rin talaga umandar. So may problema talaga ito. And yun nga, nagawa ko na lahat ng tests. Nag-spark test ako, may kuryente naman. Nag-fuel test ako, fuel pressure niya pasok naman. Check ko yung timing, tama naman yung timing, ayaw pa rin umandar. And nag-check na rin ako ng compression, good, ayaw pa rin umandar. <laughs> So nag-check na tayo ng fuel, spark, compression, timing, ayaw pa rin umandar. And napaisip tayo ng maigi dito. Dahil bago nila dinala itong sasakyan na to, ang dami na nilang pinalitan. Sobrang dami na. Nagpalit na sila ng throttle body, tatlong mass airflow sensor, and then yung air induction system niya sa intake manifold, napalitan na rin yung mechanism doon. Kaya doon ako nag-isip na parang, 'di ba kailangan natin ng air, fuel, and heat para magkaroon ng ignition. So ngayon yung hangin doon nagkakaproblema, parang pigil. Gusto niyang umandar pero pigil. So ngayon, sinubukan kong tanggalin yung isa sa mga oxygen sensor niya, nasa bank 1, nasa exhaust manifold. And then in-start ko. And doon umandar. <laughs> To find out na barado pala yung catalytic converter niya. And ngayon, binebenta na yung sasakyan na yan kasi baka ayaw nang mamroblema nung may-ari. So ito yun. Yan o, maganda pa. <laughs> Chevrolet Cruze 2011 na kulay puti.
Ayan. So, dinig ko dito, asking price nila is 1,500 Canadian dollar, which is parang ano yun, 60,000 pesos sa peso. Pero yun nga, ayusin pa yung catalytic converter niya or papalitan. And isa-certify muna siya bago magamit. Isa-certify muna, gagastusan pa yung papers, parang ganun. So abot ng more or less mga 3,000 daw. So yun yung pinag-iisipan namin. Yan yung sasakyan. Yan. Ikutan natin. Is, yan siya mga paps. Siyempre, 2011 pa yun, kaya may mga dents na rin yan. Kitang-kita naman yung nandun sa fender at saka doon sa passenger door. And yung mga kalawang, siyempre hindi maiwasan yan kasi nga maasin dito, malamig. Yan. So ito siya, no? Wala na siyang plate number. Tinanggal na yung plate number niya. Yan. Malinis pa, malinis. Sa loob medyo madumi dahil na-stuck, pero ano lang, konting linis lang sa loob. Ayan, oh. So iniisip namin nung kasama ko kung bibili namin to, mag-share ba kami or what. Yung gulong niya, naka-winter tire siya, makapal pa. Ayan oh, medyo makapal pa yan. Naka-winter tire na rin. And yan oh, malambot na, naka-stock na to dito eh. Hindi na kinukuha kasi nung may-ari to eh. Ayan, yung loob, hindi natin makita kasi nakasara. Andun oh, yung mga parts na pinalitan oh. Nagpalit na rin pala ng ignition coil, throttle body, map sensor. Ang dami-dami nilang pinalitan. Yun pala, barado lang yung catalytic converter. Hindi nakakasingaw yung exhaust. What comes in must go out, sabi nga nila. Malinis pa naman. Yun nga lang, iniisip ko lang kung kaya ba namin i-ano to, sustain. And hindi pa naman namin kasi masyadong kailangan. Dahil nga malapit lang yung work, yung bahay namin sa work. Nilalakad lang namin, yung groceries namin, malapit lang din, nagbabike lang din kami. Pero syempre, sabi nga nung isang kasama namin yung SA, yung problema ng iba pwedeng maging opportunity sa inyo. So yun lang, iniisip pa namin kung kukunin namin to. In the long run naman talaga, kailangan pa rin ng sasakyan dito. Kapag ka pupunta ng airport, ganun. Or kapag ka nandito na yung pamilya, kapag may mga bata, ganyan. Or pwede rin siyang ibenta ulit. Pwede siyang ibenta para parang buy and sell din, no? Ayusin lang. Ayan. So, para sa akin, good deal naman na to. Ayan, 1,000. Yung 1,500 na asking price, pwede pa raw tawadan yun. Baka pwedeng maging 1,000 pa yun. Sabi nung SA namin. Pero sana nga ganun, no? Pero pag-isipan pa namin. So, yun lang guys. Mura lang yung masasakyan dito, lalo kung may mga problema kasi nga mahal din ang parts and mahal din ang labor dito.
So ito, i-tour ko kayo konti dito sa parking namin. Yan yung parking ng mga bagong sasakyan. Andyan. Tapos itong bay naman na to, maraming bakante ngayon. Ito yung parkingan ng mga magpapaservice. At maaga pa ngayon, nasa 4:30 pa lang yata. Wala na. Wala nang unit na binigay sa akin. Kaya medyo pahinga tayo ngayon. Wednesday ngayon dito. Yan. And ito yung parking ng mga bagong sasakyan. Yan, bago lahat yan. Sobrang luwang yan eh. Sobrang daming bago dito. Puro trucks, puro pickups. Yan. Dito naman yung mga SUV sa kabila, dito na side. Dito puro trucks. Tapos dito naman mga empleyado. Parking ng mga empleyado dyan. So ito pala yung dealership natin, yung parking. And sabi nga nila, itong old building na to, papalitan daw. Magpapatayo daw sila ng bago dito sa likod. Kasi medyo masikip na sa loob. Alright, so yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo na mayroong binebenta sa amin na unit dito sa Crosstown. Bye-bye! Ingat lagi!